Nakabalik na sa ilahang dormitoryo ang five hundred ten ka mga estudyante sa Visayas State University kinsa gipamakwit kagabii tungod sa daotang panahon. Ani ang report ni Mark Reggie Abella.
Human mahatagi og libreng pamahaw, naghinay-hinay sa pagbalik ang mga apektadong mga estudyante sa ilang tagsa-tagsa ka dormitory. Human makasinati og hangtod sa tuhod nga baha ang pila ka parte sa unibersidad kagabi, nunot sa kusog ug walay hunong nga uwan, mi-decide ang Crisis Management Committee nga ibahin ang kapin sa five hundred ka mga estudyante sa mas taas ug luwas nga lugar sulod ra gihapon sa susamang campus. Matod ni Gerald Rivera, ang Chief Security sa tunghaan, kinsa head usab sa Communication sa Crisis Management Committee, parte kini sa ilang precautionary measures para masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante. Ang V S U nahimutang duol sa bukid ug dagat.
May mga dormitories po kasi, ma'am, na malapit sa bundok, tapos since malakas yung ulan, ah, yung kumbaga yung collected water po is umabot na po doon sa tinutuluyan ng ating mga estudyante. Meron po kasi kaming ah, meron po kaming study dito na kung saan yung ah, mga dormitories na natin is kumbaga parang prone na po siya for, doon po kasi sa likod, parang prone na po siya for landslide.
Dugang sa Chief Security nga dugay na nila kining gibuhat ug ang evacuation kagabi ikatulong higayon na kini nga gihimo karon nga school year. Tungod kay maayo na ang dagan sa panahon kaganihang buntag, gipabalik na ang mga estudyante sa ilang dormitories. Ug aron matagaan og kahigayunan ang mga estudyante nga manglimpyo, walay gipahigayong face-to-face classes karong adlaw. Lakip sa gisuspenso ang trabaho sa unibersidad.
Law na oh.
Samtang gawas sa Baybay City, nakasinati usab og pagbaha ang ubang lugar sa Leyte, lakip na niini ang Villaba. Matod sa video uploader, nasinati ang baha human mibunok ang uwan sulod sa duha ka oras. Dali ra usab nihubas ang baha ug karong adlaw nakasinati na ang ilang lugar og maayong panahon. Nakasinati usab og daotang panahon ang daghang lugar sa Bohol kagahapon. Sa Tagbilaran City, naglisod sa pagpangita og masakyang tricycle ang mga biyahero, zero visibility usab ang highway sa lungsod sa Candijay. Matod sa PAGASA, ang uwan epekto sa L P A ug sa hanging habagat. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.